Let's go! Simula sa pinakataas ng katawan, hanggang sa pababa na pababa sa balakang. Everybody now! Shake it, shake it, shake it down! Kalye ko! Kaya na sunod-sunod, baka malasan ang mabuti mo, huwag kang mag-alala, limutin ang problema. Tumili ka lang, gumalaw sa awitin kong ito, hayaan mo, sige, saya, sumigaw ka. Sadya ganyan lang ang buhay, wag kumot kumagina. Kahit na marami kamalasan ang abutin, kunin ang momento. Makinig ka lang ng music and shake it. Shake it, shake, shake, shake it. Shake it, everybody just shake it. Shake it, simula sa pinakataas ng katawan. Everybody now shake it. Shake it, shake, shake, shake it. Shake it, let's go. Shake it, shake it. Taga sa pababa na pababa sa balakang. First, first, listen up. Ito na pinakabaliw pagdating sa rap. Meron ako sasabihin, teka.